Ano ang gagawin mo kapag nakita mong maraming kuto at lisa sa buhok ng iyong anak? May alam ka bang paraan upang puksain sila? Sa video natin na ito ay ibabahagi ko ang iba't ibang mabisang paraan para tuluyan silang mapuksa. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang kuto ay isang insekto na walang pakpak at nakatira sa anit ng tao. Nangingitlog ito na tinatawag na lisa. Dugo ng tao ang pinakapagkain nila para mabuhay at makapagparami. Kaya naman kapag nahulog sila sa pagkakapit sa ulo ng tao, sila ay mamamatay. Madaling maipasa ang kuto sa pamamagitan ng kontaminadong buhok, suklay, mga damit at kobre kama. Kaya naman kung mayroon nito ang isa sa iyong kaanak, ay agad itong puksain upang hindi na kumalat pa sa iba. Narito ang mga mabisa at murang paraan upang puksain ang mga pesteng kuto sa ulo. Paggamit ng lice remover shampoo. Ang lice remover shampoo ay isang espesyal na shampoo na ginagamit upang puksain ang kuto at lisa sa buhok. Ito ay karaniwang ginagamit tulad ng regular na shampoo. Upang maging mas epektibo ito, sundin lamang ang tamang paraan ng paggamit nito at upang maiwasan ang anumang masamang reaksyon. Ang lice remover shampoo ay mabibili online, kaya naman kung interesado kang bumili nito, i-click lamang ang link na lalabas sa video na ito. Paggamit ng langis ng niyog. Ang langis ng niyog ay kilalang natural na sangkap panlunas sa iba't ibang uri ng mga karamdaman. Ito rin ay pwedeng gamitin bilang pamatay kuto at pampaganda ng buhok. May kakayahan ang coconut oil na isuffocate ang kuto upang mapigilan sila sa kanilang paghinga hanggang sila ay mamatay. Ganito lang ang dapat gawin. Mag-init ng 3 kutsara ng coconut oil. Kapag medyo malamig na, ipahid ito sa buhok hanggang sa anit. Imasahe itong mabuti at saka takpan ng shower cap o plastic. Hayaan ito magdamag. Banlawan ito kinaumagahan. Gamit ang shampoo at saka patuyuin. Gumamit ng suyod upang makuha ang mga patay na kuto at lisa. Gawin ang pamamaraang ito araw-araw sa loob ng isang linggo.
Paggamit ng suka. Ang suka ay isa sa pinakamura at popular na sangkap bilang pamatay kuto. Ang mataas na acetic acid na nasa suka ay subok na pamatay sa salot na kuto. Dagdag pa dito, nakakatulong ang suka upang tunawin ang mga patay na lisa sa buhok. Ganito lang ang dapat gawin. Maghalo na magkasing dami ng suka at coconut oil o kaya naman ay conditioner. Ipahid ang pinaghalong sangkap sa buhok at anit bago matulog. Balutin ang ulo at buhok ng shower cap o anumang pwedeng gawing pambalot sa buhok sa loob ng magdamag. Kinabukasan ay banlawan ito gamit ang shampoo. Paggamit ng mayonnaise. Isa pang kilalang sangkap na pamatay kuto ay ang palaman sa tinapay na mayonnaise. Ang mayonnaise ay may kakayahang bumara sa daanan ng hangin sa katawan ng kuto para hindi sila makahinga. Maglagay ng mayonnaise sa buhok at anit. Siguraduhin na malagyan lahat. Saka ito balutin ng plastic o shower cap. Hayaan itong nakababad sa loob ng 6 na oras. Banlawan ang buhok gamit ang shampoo pagkatapos ng 6 na oras. Patuyuin ang buhok at gumamit ng suyod upang makuha ang mga patay na kuto at lisa. Gawin ito isang beses kada linggo sa loob ng 2 buwan. Paggamit ng sibuyas. Ang sibuyas ay maaaring gamitin bilang pamatay kuto dahil mayaman ito sa sulfur o asopre na kilalang pamatay sa maliliit na insekto kasama na ang mga pulgas at kuto. Magdikdik lamang ng ilang piraso ng sibuyas o kaya gumamit ng blender para makagawa ng paste. Salain ito para makuha ang katas. Pagkatapos ay imasahe sa buhok at anit ang katas na nakuha. Takpan ito ng shower cap o plastic pagkatapos. Hayaan lang itong nakababad sa buhok at anit sa loob ng 2 oras at saka banlawan pagkatapos ng 2 oras. Paggamit ng katas ng kalamansi. Ang katas ng kalamansi ay nagtataglay ng mataas na antas ng acid na pwedeng gamitin na pamatay kuto. Maganda din itong gamitin para makaiwas na mahawaan ng kuto. Maghiwa lang ng ilang pirasong kalamansi at ikuskus ito sa buhok at anit. Hayaan itong nakababad sa loob ng kalahating oras. Pagkatapos ng kalahating oras ay banlawan ito ng pinagsamang suka at maligamgam na tubig. Gawin ito isang beses kada linggo. Narito pa ang ilan sa pwedeng ipahid sa buhok upang masuffocate ang kuto at tuluyan itong mamatay. Paglalagay sa anit at buhok ng petroleum jelly. Paglalagay ng olive oil at anise oil. Palagiang paggamit ng suyod araw-araw.
Mahirap maiwasan ang pagkakaroon ng kuto, lalo na sa mga bata na may ka-close contact sa ibang bata na kontaminado nito. Kaya naman, ang regular na pagsasagawa ng mga nabanggit natin na paraan ay makakatulong upang mapuksa ang mga pesteng kuto sa ulo. Ikaw ba, ka-urban? Ano ba ang ginagamit mo na paraan upang mapatay ang mga pesteng kuto? Meron ka bang ibang paraan na ginagawa upang mapuksa sila na hindi namin nabanggit sa video na ito? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!